Let's go mga kasangot! Doon na tayo sa C five. Grabe, sobrang luwag. Ang luwag ng kalsada mga kasangot. Kaya let's go! Grabe yun. <laughs> Ang luwag. Araw pala ng linggo ngayon mga kasangot. Kaya sobrang luwag dito sa, sa C five na to. Paakyat ng tulay ng Pasig. Grabe. Kaluwag ng kalsada. Sana araw-araw ganito. Maano lang sa gasolina pag laging ganito eh. Hataw. Malakas sa gasolina. Pero sulit naman ang takbuhan mga kasangot pagdating sa rider talaga. Hindi ka talaga bibitinin.
<laughs> Grabe ang gasolina ang kinain nun ah. <laughs> Hataw-hataw talaga. Putik na yan.